Oh, Chloe, kailangan na natin tapusin yung report natin, ah.
Hmm. Oo naman, tsaka alam mo na deadline na yung next week, diba? Kaya kailangan... Oh, Daryl, anong ginagawa mo dito?
Kanina pa kita hinahanap, Chloe. Dito ka lang pala matatagpuan. Sino to, ha?
Si Josh, kaibigan ko.
Sino ka, ha? Ha?
Daryl! Daryl, ano ba?
Sino ka, ha? Ha?
Daryl!
Maliligaw mo to?
Hindi!
Ha?
Daryl! Daryl, ano ba? Itigil mo na yan.
Babasa yung pagmumukha mo. Mas ka rito.
Josh, sige na. Umalis ka muna.
Yung may pagmumukha mo.
Ako na bahala rito.
Pag nakita kita ulit, babasa yung pagmumukha mo.
Daryl, pwede ba gumagawa ka na naman ng eksena eh? Tsaka, katrabaho ko lang yon at bakla si Josh!
Anong bakla? Hanggang ngayon, tanga-tanga ka pa rin? Papanggap na na bakla yan para makadiskarte sa'yo. Kung magpapaniwala sa mga yun. Hanggang ngayon, no? Gawa lang paraan yung ano, pambayad ng sasakyan. Wala nang pambayad sa monthly amortization ng sasakyan. Wala akong trabaho ngayon, wala akong savings, ubos na.
Pera na naman? Diyos ko, hindi pa nga ako sumasahod eh. Tsaka, savings na lang ang meron ako. Konting-konti na lang yon.
Ikaw din naman may kinabang dyan, Chloe. Ikaw din may kinabang sa sasakyan, ihatid sundurin kita. Gawa mo na ng paraan.
Ako ang makikinabang? Daryl, for your information, may sarili akong sasakyan. Tsaka isa pa, hindi mo naman ako kailangan ihatid at sundo eh.
Anong di kailangan hatid sundo? Ano, sino maghahatid sundo sa'yo? Yung mga lalaki mo? Nahatid ka ng mga yun, yung mga lalaki na yon?
O siya na, sige na. Tama na. Magsisend na ako ng pera ngayon.
Sisend mo rin pala dahil pa sinasabi. Dagdagan mo ng pang-grocery, ha? Wala na akong makain sa bahay. Dagdagan mo ng pang-grab, ha? Naplatan sa talyer yung sasakyan, pupuntahan ko.
O yan na. Sent na. Happy?
Salamat. Ayoko mag-commute.
O siya na, sina. Sige na, umalis ka na. Diyos ko.
Ah, magandang araw po, ma'am, Chloe.
Magandang araw, Jay.
Ah, ma'am, may hihingin po sana akong pabor sa inyo, ma'am.
Ano yun, Jay?
Mm, Baka po pwede po akong mag-advance sa inyo, ma'am. Kasi po yung asawa ko po sa probinsya, ma'am, manganganak po, ma'am.
Hmm. Hmm, ganun ba? Okay, sige. Gagawan natin ng paraan yan. Bale, isend mo na lang sa akin yung bank account details mo para makapag-provide ako ng cash. And also, congrats nga pala kasi daddy ka na.
Thank you po, ma'am.
Sige.
Sino ito, ha? Driver ka lang dito, di ba? Pwede ka nga dyan. Lapit-lapit mo may pag-uusap kay Chloe, ah. Ha?
Akin nakausap ko lang po si ma'am tungkol sa trabaho lang po, sir.
Makasagot ka pa eh. Umalis ka rito. Kung tamaan ka sa akin, ha? Hmm? Umalis ka rito.
Pasensya. Pasensya na po. Pasensya na.
Tamaan ka sa akin. Driver na to.
Daryl, ano ba? Ang kupal mo talaga eh, no? Hindi mo na nirespeto yung driver ko.
Huwag ka nga ano, driver lang yun. Sa O A ka naman.
Kuya, tama na. Tama na yan.
Siya nga pala, ba pwede mong sagutin mo muna yung pang-tuition ni Mika sa culinary? Kasi mag-enroll na yan eh.
Mag-aaral ka na?
Yes, ate.
Na-excite ako for you!
Mura-mura lang yun. Kayang-kaya mo yun. Magkano nga ba yung tuition mo, Mika?
Eh,
Ate, murang-mura lang, kayang-kaya mo. one hundred fifty thousand lang.
one hundred fifty?
Mm-hmm.
Oh,
one hundred fifty thousand lang.
murang-mura lang one hundred fifty. Culinary yun. Hindi ka ba matutuwa? Sigurado na yung future ni Mika.
Masaya ako syempre, pero masyado naman atang malaki yun.
Parang di pa okay sa'yo ah. Nanghinayang ka ba? Pag nakagraduate siya, makakatulong din naman siya rito eh.
Um, teka lang, Mika.
Paluwala mo na.
Kausapin ko muna ang Kuya Daryl mo para mag-usap natin.
Ano yun? Ba't kailangan pa nito mag-usap?
Daryl, di ba nga, wala akong pera ngayon. Hindi ko kaya makapag-provide ng tuition fee ni Mika.
Ano ba naman, Chloe? Mahuhuli na sa pasukan si Mika. Kailangan niya na makahabol sa culinary. May slot yun.
Eh, nandun na tayo, pero wala pa nga akong hawak na cash.
Gawa mo ng paraan yan. Huwag mo kami pinapaasa. Baka nakakalimutan mo tong recording na to, ha? Ay no, maliwanag. Sinabi mo, pag-aaralin mo si Mika.
Oo na, sige na. Sinabi ko yun. Pero kasi wala pa nga akong hawak na pera ngayon, Daryl. Pag-iipunan ko muna, sige.
Gawa mo ng paraan. Hindi laging ganyan. Ikaw lang inaasahan namin dyan eh. Umasa na ako, Chloe. Pati si Mika, pinaasa mo.
Oo nga, sasagutin ko naman yung tuition fee niya, pero wala pa nga akong pera. Sinabi ko na pag-iipunan ko, di ba?
Ang labo mo kausap.
Daryl!
Tara na.
Ouch, kuya! Ano ba yan? Nagsiselfie ako. Ano ba yan? Problema mo, panira ka eh.
Ikaw huwag ka maarte ah. Hindi na matutuloy yung culinary mo.
Kuya, hindi pwede yun. Ano ka ba? Kakapost ko lang kanina. Tingnan mo, oh. Feeling blessed at International Culinary School. Tapos ang dami na nag-react at nag-comment. Pati mga friends ko.
Anong magagawa ko? Puro paasa mga tao rito.
Kuya, hindi pwede yun.
Ha?
Napag-usapan na namin lahat yung mga outfit namin, lahat.
Tama na yan, mag-post ka na mag-post. Hindi ibig sabihin na hindi na matutuloy eh. Wala na ako pang gawa ng paraan sa'yo.
Oo na, sige na, Daryl. Ako na yung sasagot sa tuition fee ni Mika.
Ay, ganda-ganda mo Ate, tingnan mo kuya, sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko naman sa'yo, supportive yung ate mo eh.
Ate, pati huwag mo kakalimutan na kailangan yung buko doon rebanded kasi kailangan maganda ako na sa first date. At saka yung ano din ha, yung usong shoes and yung bag. Yun kasi yung mga napag-usapan namin kasi gusto ko talaga kasama ko sa mga popular kids doon sa school. <laughs> Thank you, ate. O, tingnan mo, kuya. Huwag mo na awayin si ate. Pumayag ni. O, tingnan mo, kuya. Huwag mo na awayin si ate.
Dahil dahil pa sinasabi, papayag ka rin pala.
Thank you.
Oh, Chloe. Upo ka. Oh, bakit?
Ay, eto na nga, Josh. May sadya sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Gusto ko sanang manghiram ng pera.
Saan mo naman gagamitin?
Kailangan ko kasing bayaran yung tuition fee ng kapatid ng boyfriend ko. Si Mika, di ba? Yung nakakwento ko sa'yo na bata.
Ano? Ba't ikaw nagbabayad ng pang-tuition niya?
Eh, pinangakuan ko kasi yung bata. Tsaka, kawawa din naman eh. Ayoko ma-disappoint siya kahit alang-alang na lang sa nararamdaman niya.
Sige, Chloe. Pahiramin kita ng pera pero kailangan mong hiwalayan si Daryl kasi pabigat na siya sa iyo.
Alam mo, Josh, na-appreciate ko yung concern mo. Pero, huwag ka mag-alala. Gagawa at gagawa ako ng paraan para makapag-provide agad ako ng cash sa utang ko sa'yo.
Huwag kang mag-alala, Chloe. May ipon pa naman ako. Tsaka magagamit ko pa yung ipon ko. At kaya tulug-hulugan mo na yung pagbayad mo sa akin para hindi ka na mahirapan.
Naks, napakabait talaga ng beshi ko! <laughs> Pero, ito ha, puwera joke, sobrang na-appreciate ko. Salamat talaga.
Basta yung sinasabi ko sa'yo.
Sige, pag-iisipan ko.
Sabi ko naman sa'yo eh. Lagi ka lang pupunta rito. Available naman ako lagi para sa'yo eh.
Bravo, Daryl! Bravo! Ang kapal ng mukha mo eh, no? Halos magkanda kuba-kuba ako, Daryl, para makapag-provide ng pangangailangan mo at ng kapatid mo. Tapos ano, ito yung isusukli mo? Ha? At ikaw, babae ka! Hindi mo ba alam na yung kinakasama mo ay may girlfriend?
Eh wala naman akong alam na may girlfriend siyang iba.
Chloe! Ano naman may kasalanan nito eh? Binibigay mo sa akin ang lahat kung hindi ka nagkukulang, hindi sana walang ganito. Ito?
Pineperahan ko lang to.
So, pineperahan mo lang pala ako, ha? Kapal ng mukha mo!
Chloe, usapan natin to. Alam mo naman ang gumagawa lang ng paraan eh.
Ah! Yan ang nababagay sa'yo!
Ah!
Dahil wala kang silbi!
Ala! Ano nangyayari dito? Kuya!
Mika? Mika, sabihin mo nga sa akin, may alam ka ba sa pinaggagawa ng kuya mo?
Eh, kasalanan mo din naman yan kung ba't nang bababae si kuya eh. Di ba nanlalaki ka din?
Ako pa talaga ang pinagbibintangan mo sa kababuyan ng kuya mo? Ang kapal ng mukha ninyo parehas! Ayoko na, Daryl. Maghiwalay na tayo!
Ay, ate!
Bitawan mo ako!
Ah, ate, yung tuition fee ko pala.
Wala akong pakialam. Magsama kayo ng kuya mong batugan!
Kuya, paano yung tuition fee ko?